Hi O F W around the world and everyone watching this channel. This is your host. My name is Waray. Let's take a break muna kay Chloe at kay Carlos kasi mukhang kailangan natin ito i-vlog. And this was requested to me by my husband na kailangan ko daw ito i-vlog para daw malaman ng ating mga farmers at ng ating mga kamag-anak sa Pilipinas who don't know how to preserve tomatoes and they're just throwing everywhere kasi oversupply o overharvest. So guys, uh, this is a special request. So I need to uh, follow my uh, bihot. Ipapakita ko sa inyo yung proseso gazpacho, gazpacho uh, cold soup ng mga uh, European uh, people. So I am motivated to vlog this para matutunan ito ng ating mga farmer kasi two days ago, my husband was showing to me his phone having uh, fresh tomato everywhere or in the street. Na and I just forgot kung saan ito na probinsya at hindi ko rin alam kung kailan ito itinapon o pinagtatapon. Pero ang importante dito is hindi tayo nagsasayang kasi napakahirap para sa mga farmers natin na uh, ipagtatapon lang ito sa kung saan-saan na meron naman pala ibang alternatibong paraan para mapakinabangan ito mga fresh tomato o oversupply o overharvest. So guys, hindi po magastos at hindi po mahal ang gagastusin ninyo dito sa mga ingredients na ipapakita ko. In fact, uh, kung given na ang tomato o fresh tomato, ang bibilhin nyo na lang dito ay yung ibang ingredients like
So these are the ingredients of gazpacho. Gazpacho is a cold soup in Spain. Please watch this video in order for you to learn how to make gazpacho. First, I'm going to introduce to you my ingredients. So we have here one garlic, we have uh, red bell pepper, we have green chili, we have onion. I have here also cucumber and fresh tomato. So, ito, ito yung mga normal tomato lang sa palengke na mabibili natin na ginagamit natin sa tinola, sa mga sinigang. So, these are just the normal to- tomato that we see in the market or, or that we can buy in the market.
We also need here a white vinegar. So I'm going to use, uh, this one, the grape vinegar. And we also need to use, uh, olive oil. So an fifty amount of olive oil, ten grams amount of, uh, vinegar. What do we need to do is just to put this ingredients inside this blender, and then let's just blend it all together, and I'll show you the result. So ito na guys yung result. This is the result of our, uh, process. So look at that. See? I'm going to put some here on the glass. Ayan siya. So guys, napaka-importante na marunong tayo gumawa ng mga alternatives, uh, technique para hindi po tayo mag-dispose ng mga tomatoes sa kalsada. Marami po tayong pwedeng gawin. Pwede pa itong pang negosyo. Very healthy kasi you don't need to add up a, uh, sugar, but it tastes like sweet. At pwede siyang pang merienda or pang, uh, sa tanghali kung naiinitan tayo, diba? Instead of drinking, um, mga juice, yung mga juice na tinitimpla like orange juice na powder na ini na tinutunaw, you can drink this for your thirst. Very healthy at walang additives na mga, uh, chemicals. Kaya please, sana ay panoorin ninyo ito and you've got the interest to do this. Very simple at hindi naman mamahalin yung ingredient. Let me just go back to the ingredients. You don't need to add, uh, bell pepper na red kasi ang bell pepper na red, very expensive sa atin. Yung bell pepper na red, uh, nag-add up lang ako. It is my own choice kasi gusto ko lang magkaroon ng kulay ang aking, uh, uh, tomato juice. Gusto ko a little bit orange and a little bit red. Kaya ang kulay natin ngayon ay tangerine. So yun yun guys. So please watch this video and share. This is very important na pahalagahan natin ang ating mga farmers kasi kawawa sila. Napakahirap ng kanilang mga ginagawa sa, uh, pag, pagtatanim ng kamatis and then itinatapon lang natin kung saan-saan. So yun lang guys. I hope you learn something very important to this video.
So I recommend to use olive oil kasi mas healthier at, uh, mas masarap siya, um, inumin kapag olive oil. Hindi mo malalasahan yung, yung mantika. So ito namang, uh, red bell pepper, this is an option. Hindi ito talaga nasa ingredients. Kaya lang, uh, isinasali ko siya because, uh, I need to add up color. Kasi ang labas kasi kapag hinaluan mo siya ng red bell pepper, nagiging tangerine color yung juice. Now, ang, uh, given, uh, ingredients lang talaga.
seventy grams. The onion is twenty grams.
Green chili is fifty grams. I have here, uh, thirty grams red pepper or bell pepper and one garlic. Tomatoes are, uh, eight hundred grams. So you don't need to be exact. You don't need to be exact, uh, about your ingredients. But I am just giving you the ingredients that will, uh, be enough for my blender. So I'm using the advanced blender, but you can use the normal blender that if you have.
Mga garlic, onion, uh, cucumber, salt, uh, olive oil, and white vinegar. Hindi mo kailangan mag-add up ng bell pepper kung ikamamahal ng inyong ingredients. Kasi since, uh, uh, ako lang talaga, gusto ko lang, it's my own decision lang, o optional ito. So guys, uh, kung tatanungin nyo ako dyan sa result, masarap talaga siya. Masarap siya kasi manamis-namis because of the, uh, onion and the cucumber. At saka yung, um, yung oil, na olive oil at saka yung vinegar. So manamis-namis siya na malalasahan mo pa rin yung vegetables. Pero kung tayo kasi ang tatanungin, this is very healthy compared doon sa mga binibili natin na halo-halo, soft drinks. Diba kapag mainit ang panahon sa Pilipinas, ano, ano ang una nating naiisip? Bibili tayo ng mga palamig, bibili tayo ng mga, uh, soft drinks, diba? Bibili tayo ng halo-halo. Now, let's learn how to cook or how to prepare this gazpacho para hindi kayo, uh, para healthier o healthy lifestyle at matututunan to ng mga bata inumin dahil hindi talaga siya malasang gulay. Iba, tasty talaga siya. Very, ano siya, a little sweet. At, uh, let me think kung anong pwede kong i-compare ha, na, na mai-imagine ninyo yung lasa. Para kayong nag-blend ng carrots. Pero ang carrots kasi malalasahan mo, masyadong strong ang kanyang, uh, taste. Pero ito hindi kasi these are mix of different ingredients. Siguro ang nakaano dito talaga ay, uh, nakapag-sweeten ay yung cucumber and then the onion. So guys, gayahin nyo to at i-share ninyo itong video para hindi na po tayo nagtatapon ng kamatis na ganito kadami. Look at that.
Diba? Ang dami nitong, ah, kamatis na tinatapon lang kung saan-saan. Maybe, eh, somewhere in Benguet, kasi doon lang naman ang maraming plantation ng mga tomatoes. Kailangan ninyo ito matutunan, taga Benguet. Kayo nito ang dapat, ah, matuto, at not only taga Benguet, all of us, all of you guys na nagtatanim ng fresh tomato. At guys, alam nyo ba ang pwede ninyo ditong, ah, ang pwedeng makatulong sa inyo is magkakaroon kayo ng hanap buhay. And most of all, kapag marunong kayo ng mga techniques kung paano ito i-repack sa mga, ah, bottles o ano, ah, pwede nyo na ito mapagkakitaan at isang alternatibo na ito na, ah, hin-, pwede nyo nang maging income. So kung ako lang nandiyan sa Pilipinas, one of, of my plans kapag nag-for good ako is to do this para hindi natin nasasayang ang ating mga kamatis. I remember when we go home last two thousand fifteen, na-try ko na itong gawin and may pamangkin, gusto nila ito, ng mga pamangkin ko na natikman nila ito. So kahit bata, magugustuhan ito kasi matamis-namis niya, manamis-namis ang kanyang lasa at wala siyang kamatis na malalasahan. So guys, I hope may natutunan kayo dahil importante ito kaya ko to na vlog. Kasi kailangan, ah, hindi lang kung yung video na yon ay noon pa, it doesn't matter. Ang importante ay every, ah, tomato plantation o every season of harvest ng kamatis ay meron tayong matutunan. So I hope, uh, you learn from this video, and I am, uh, saying thank you in advance to those who are going to share this video. Bye for now.